Ayun, welcome to my channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe na rin po para lagi po kayo updated sa mga video ko pong i-upload. So, ayan. Ngayon lang uli ako nakapag- nakapag-video. Dahil busy tayo lagi sa ating trabaho. Dito tayo nakatambay lang sa mansyon ng aking amo. Ayan. Medyo three days nang masama ang panahon, mga ka-vlogger ko dyan. Ayan. Shout out sa inyo lahat. Good morning, good morning. Mag-ingat-ingat tayo lahat sa bawat nating pupuntahan. Kung wala naman mahalagang pupuntahan, wag na tayo lumabas para hindi tayo maabala at may stranded sa ating mga pupuntahan. Dahil andyan lagi mga stranded. Kung nagbabalak naman kayo lumabas, huwag na kayo magbalak kasi delikado sa lansangan. Kahit saan tayo pumunta dito sa Metro Manila ay laging baha. Dahil three days na tayong inuulan at binabagyo. Dahil sa habagat, dahil sa bagyong Enteng at mayroon pang paparating na bagyo, ayan. Lagi tayo mag-iingat. Labas tayo. Ayan o. Diba? Sama laging panahon. Oh.